Uy, meron na! <laughs> Oh. Wow! Nakahuli po ulit.
Say.
Yan po, at ito yung mga nahuli po naming bangus. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay si Bossing po ay namimingwit ng bangus. Kami po ay gagawa ng relyenong bangus. Si Bossing po ay naka, ano ah, nakahuli na ng... Bossing, ilang piraso na nahuli mo? Ha?
Dalawa.
Kanina pa po yan namimingwit.
Hindi pansin mo.
At ang ating pong panahon ngayon, wow! Mainit na po. Aba, nakahuli na naman. Ah, ano iyan?
Gaong.
Bugaong. Nakawala. Napakaaliwalas po ngayon ng panahon. Maganda ang sikat ng araw.
Hussein.
Hmm.
Hindi madali ni Silver.
Ha? <laughs> Nakataas po yung kay Bossing na pamain dito, ah, nahambor. At kinakain po ni Silver.
Hinahanap niya yung
<laughs> Ano, Silver, hinahanap mo kung nasaan? <laughs> Yan po ang tirador. Tirador ng pandesal o kaya ay hambor. Ay, hindi niya makakain ngayon ito, ha. Nakataas. Masulo. Sisilaw dito nga ako, ah.
Buga ako yung isa ko nahuli.
Tawagin mo, sipulan mo ulit, Bossing. Effective daw yung sipol mo, eh, para lumapit. Oh, nagalaw na nga tubig. Oh, lalapit nga. Uy, bombayon, Bossing.
Kaya naman kainin.
Bombayon. Naaninaw ko. Ay. Oh, nalapit. Ay! Ay! <laughs> Ba't yung nakawala agad? Bayan, wala nang pain.
Masulo naman.
Mga ilan na huli nata?
Si Buddy hindi natin bibigyan. Di si Buddy hindi natin bibigyan.
Ay, ikaw.
Bigyan na natin.
Mga ilan na?
Si Bossing po'y nagpagawa ng kaluban ng itak kay Buddy. Ay isda na laan daw po ang ano, ang ibayad ni Bossing sa pagpapagawa.
Yo. Kain agad naman.
Tapos po ay kami manguhuli rin ng aming pang lulutuin, relyenong bangus. Dagdagan na nata kaya hani para sa birthday mo. Ilang araw na lang naman. Para dagdag handa na rin iyon. Para maiba naman, lagi na lang inihaw. Pwede po ang mga pusa, nakabantay po kay Bossing. Oh. Saka si Silver. Ayan, si Pulot. Ube na, Bossing. Up, meron na.
Maliit nga yun ay. Siyo yung pulot.
Uy, meron na! <laughs> Ah, huli na po. Ah, pang ilan na iyan?
Dalawa.
Ah, bugaong pala yung isa. Abi, malaki na, Bossing, honey.
Sige nga. Ano ba?
Oh, aba, baka makawala. Ilagay mo, Bossing, at ako din. Ako ang mag-ano. Ako ang mamimingwit. Sumipol ka ha, para lumapit.
Huli na.
Meron na. Ay.
Ba yun, hila na ayaw pang bantunin.
<laughs> Mali. <laughs> Kuwan, <laughs> kuwan ito yun. <laughs> Yung bugaong. <laughs> Akin na, Bossing.
Aba, ikaw namimiwas, hindi ka magtanggal.
<laughs> Bugaong. Gusto ko yung bangus ay bugaong. <laughs> Akin na. Akin na yung camera ko. Okay na. Okay na, no? Ba't tayo?
Aba. <laughs> Huli mo, hindi ka magtanggal. Ala ka.
Baka nga ako masugatan ay. <laughs>
Talaga pagka nami talagang pagka namimiwas, ay gano'n, kanya-kanyang kanya-kanyang tanggal.
Tinik, matinik pa naman ito. Natik, nakatikom naman ang bibig.
<laughs> Kaya, awa.
Paano ko ito matatanggal? Nakatikom ang bibig.
Aba, hilahin mo yan ng tamsi. Hilahin mo yan tamsi. Hilahin mo.
Aba, matigas. Bossing nga ayaw.
Oo.
Okay na.
Awa.
<laughs> Pag ako'y na... Maigi ang kapit.
<laughs>
Ah, ayaw. Akin na na yung cellphone ko. Teka, magtanggal.
Pag namimios, eh, talaga ikaw magtatanggal at uh, alam nga namang iba ang magtatanggal ay huli mo yan.
<laughs> Maigi nga ang kapit ay. Hindi na bitaw. Shhh! Busing maigi ang kapit.
Ngayon naman, hindi nakakayat, ba't kakapit?
Nakasangat na maigi.
Ay gusto mo experience, <laughs> ay mamimios, ay di tang yan.
<laughs> Gusto ko yung bangus at mabilis matanggal. Ba't ito ayaw matanggal? Busing pag, pag ako ang nabiwas.
Aba. May place naman din ay atong tatanggalin.
Ayaw nga, ikaw kaya. Tiki mahihirapan din.
<laughs>
O, nakakapit na maigi. Bunganga. Oh, tingnan mo yung bunganga, oh.
Oo. <laughs>
Nakakapit na maigi. Oh, ikaw nga. Testingin mo nga.
Tama, patay na. Pinisa mo ng <laughs> maigi.
Nakasalaksak na maigi. Doon sa hasang.
Simpleng-simple lang ay. Paano ka makakahuli ng pangrelyeno? Tagal na tagal mo.
Wow! Nakahuli po ulit.
Exciting.
Ganila yung mga katamtaman, busing hani, nagawing kuwan. Relyenong bangos.
Sakit sa kamay.
Parang ang laki po niya ay tatlong peraso ay isang kilo.
Aba, hindi.
Hani bossing? Tatlo, apat. Ano, Silver? Nagpapainit si Silver doon, ah. Mamaya ihulog si Timmy doon, ah. Timmy! Pagka diyan, mamaya nahulog ka riyan. Timmy! Timmy! <laughs> Timmy! Lapit naman agad si Mac, ah. Wala naman. Parang mas... Ay, meron na naman! Wow! <laughs> Talagang gusto nila ay hamburhan eh. Hambur o kaya ay pandesal. Wow! Meron na naman. Malaki-laki.
Meron na. Ooh, may huli na naman. Ay, Bossing. Meron na. Pwede na yan.
Mm.
Ay, bayan pati nalaglag na. At bumalik pa. <laughs>
Pag gawa si Makay, kasi ko na. Well,
Hindi pa yun masyadong nakakapitan eh. Nakakagat. Kaya mabilis natanggal. Yun. Yun, mas malaki iyan. Ilan na yan, Bossing?
para yan.
Aba, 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 aba. Sayang, makakatakas pa yung malaki-laki na. Oh, may huli na naman. Yay! Katamtaman lang pong gawain iyan ay. Pangrelyeno.
Sakit sa kamay. Sugat. Yo!
Uy, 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 Bossing! Ay, Bossing! <laughs> Makakawala pa. Meron na. Oh, meron na. Inilalangoy na. Oh. Oh, maliit.
Sabi ito, pamigay kay Buddy.
Ayok.
Obo. May uho. Hindi ba ito maliit?
Ay, sige. Pero pagka ganay ang may maliit, ay apatin mo na ibibigay sa kanya. Parang maliit. Ay, malaki na rin pala. Pero gusto ko dito din kakaliskisan. Gawa ng mag-ano pa doon. Magtatalsik pa doon ang kaliskis.
Oo ah. Kasi siya dali-dali lang pag-iipunin doon sa... Oh.
Oh, kaya may huli agad. <laughs> Sabi may mapurol. <laughs> Bakit ako nakahuli agad? <laughs> Aray ko. Oh, Bossing.
Oh, experience kay pagtatanggal ay.
Mabigat pala naman itong kwan. Ah.
Nagulo na iyan.
Paano lulundag yan?
Akin na, akin na, dali. Akin na. Akin na, at mahaba na iyan.
Ay, gusto mo experience. <laughs> Hindi mo tanggalin.
<laughs> Natatakot-takot pa ako mabiwas.
Bug ka pa.
Oo.
May experience ka pang nalalaman.
Okay, kung ako'y mabiwas.
May ospital naman.
Ah, gusto ko lang na may mamingwit, hindi magtanggal. <laughs>
Dali natin sa ospital.
Ba? Naalala mo si Udang <laughs> nung mabiwas, putlang-putla. Ah.
Ba't mo ako mabiwas sa'yo, pinapatanggal ko sa'yo, ayaw mo.
Oh, nakahuli agad si Bossing. Bilis. Ano ba yun? Meron na uli. Wow. Ano, ilan pa? Ay, Bossing. Ano, huhuli ka pa? Tama na. Tama na yun. Papandawin mo yung bakikong.
Sa'yo gusto mo magkuhan? Mag... Baka may huli. Ganun na nga. Magkalabasa.
Ba? Ano yun, Bossing? Bangus? Ha? Abay, may bangus.
Bidbid.
Ah, may... <laughs> Akala ko'y bangus. Midbid. Ay, Bossing, nalaglag pa. May butas.
Lumusot.
May butas pala iyon. Kaya siguro walang huli pag inaangat may nakakawala rin.
Ano na muna. Ah, mainit na.
Oo, sige tara.
Dali mo yung baliwasan.
Mm-mm. Ayan guys, at bali tapos na po kaming mamingwit. Kami po'y magkakapilaang ni Bossing at pauwi na rin kami sa bahay. Tapos kami po ay pauwi muna ng bayan. Bibili kami ng mga pwedeng pang ingredients. Pansahog. Doon po sa gagawin nating relleno. Ang saan mo ba ito sinasabi? Ay!
Ba't marami kutsara dito?
Ito po yung mga nahuli nating bangus. Kulang lang mapuno itong timba. Ay! Ano kayang pwedeng itakip diyan? Para hindi lumundag yung bag. Magkakape muna po kami ni Bossing. Dito sa tabing ilog.
Hmm, patay may tinapay pa. Yung pong hawak ni Bossing ay bayainan. Kami po ay
Bihayan ng makakahuling midyad.
kailang kata? Ah, may... Ay, Bossing! <laughs> Ipisang muna at baka tangayin lahat. Ah. Kami po ni Bossing ay maninima sa ilog sa mga susunod na araw.
Sir!
Bigyan mo na.
Silver.
Hati-hatiin mo. Hmm, silver. Si Pulot. Pulot! Ibaba mo.
Mac.
Mak.
Mac. Filter!
Hmm, bayan pa yung dalawa. Nalapit. Gusto nila ng hamburhan eh.
Filter!
Kakarelax naman po dito. Tabing ilog. Nung pong nag-uulan ay kami hindi dito makapunta. Hindi makatambay. Ay ngayon ay oh. At dito na po ulit kami. Bigyan mo ulit yung mga ano, uh, uh, nakaabang. Ito po yung ginawa ni Bossing na bayainan. Pag nakahuli po ng, ah, yun, bihayan.
Hindi bayan ang bihayan.
Ganyan din nga ayun. Ang ilalagay po namin diyan ay similya ng midyad. Mm. May nadaang bangka.
Yodan. Yodan yan.
Ah, oo. Hindi ko namukhan agad. Hindi adan. Ano yun, mamimingwit?
Gawa ko ng hipon doon kay Tio Roy. Ika ko ng hipon doon.
Gusto ko po talaga isinasawsaw ang ano, ang tinapay. Ah.
Ano sinasawsaw? Baka ang gusto mo sa tinapay ay hinuhugasan. Ah, Busing.
Hmm.
Gusto pala ni Busing sa tinapay ay hinuhugasan.
Kami po ni Bossing na may bihira lang magkape.
Parang simula January, ngayon lang po kami nagkape.
Ngayon lang naman kada.
Ay ano na ngayon. <laughs> Inabot lang po kami dito ng tanghali. Hindi pa nakakapagluto.
Ah, hindi ko.
Ano, gagawin mo muna yan bago tayo umuwi sa atin.
Ang dali na.
At pauwi pa ng bayan. Yung pong sima na ginagawa ni Bossing ay okay na. Ito lang pong bihayan ang di pa. Pag nakahuli po yan ng midyado, kaya po ay kitang, ay dyan po niya ilalagay.
Hmm. Para buhay nakabatid sa tubig.
Ihuhulog po namin sa fish pond. Sa mga susunod na araw po kami ni Bossing ay maninima ng similya ng alimango dito po sa ilog.
Hala, kung anong similya ang ma madadala.
Ito pong ating huling bangus ay akin muna pong itataktak dito sa talyasi ah. Para mahugasan natin. Wow! Madami rin pala ito.
Di ba tikay may plastic? Ibutod mo na yung kabady daw.
Hmm.
Para mamaya dadapat na lang.
Ilang piraso rin. May tubig po dito sa drum ah, ay uhugasan po natin.
Ito, baka kunin niyang gastahin na yan. Oo, yung mga alas na ng tubig.
<laughs>
Lalaki ng laki siya dito. Bossing.
Ayan guys, at kami po ni Bossing ay pauwi na muna sa bahay. Dala na po namin yung aming mga nahuli. Ano kaya Bossing at katay magsigang? Yung dalawang isda di ang buga.
May tilapia dito.
Malalaki. Damihan eh. Bugaong at saka katay lahukan laan natin ng isang bangus.
Ay ko, takay pa uwi.
Mainit. Mainit na.
Lagi dito yung upan dalawa. Yung malaki.
Dami ditong tilapia. Malalaki na.
Ito ba kasi malalaki na rin. Walang bumili ng lan.
Ayan guys, at bago po kami lumabas, pipitas po ako dito ng mga ano ah, talbos. Makapagsigang para sa almusal.
Daming kamyasan eh naman tayo ngayon. Namunga naman, ayan. Pumitas ka lang ng tamang pangasim.
Nasa ito?
Sili, wala.
Wala isa. Kung ito na-spray, itong mga liliit na ito, ito magka...
Much, much, much later.
Ayan po, at bali nandito na po tayo sa bahay. Si Bossing po ay nagpunta muna ng palengke at bibili daw po siya ng mga sangkap para po sa lulutuin po natin na relyenong bangus. Tataktak ko lang po itong ano, ah, isda. Ayan, at ito po ay isisigang natin. Lalahukan ko pa po ng isa pang bangus para medyo madami. Tataktak ko na pong lahat ang bangus para makaliskisan na natin. Lilinisin ko na po itong isda habang ako nagpapakulo na na yung ating paglulutuan. Pinapakuluan ko na po yung tubig, tapos may rekado na po iyon na luya tsaka asin. Tapos po ay yung pangasim nating kamyas. Simpleng luto lang po itong ating sinigang gamit ang pang-asim na kamyas. Ayan po, at kuluan na itong ating tubig. At ilalagay na po natin itong isda. Wow!
A few minutes later.
Lalagay na rin natin itong ating gulay na talbos. Lalanduin lang po natin itong talbos at pwede na tayong kumain. Sarap, sariwang-sariwa po. Sariwa ang mga gulay, sariwa ang isda, sariwa ang pang-asim. Talagang... Ayan po, at nakahain na po itong ating mga ulam. Yung kay Bossing po ay nakabukod at siya po ay magpipiga ng sili.
Gusto ko pag...
Yan, kain na tayo, dating po tayo. Sa ngalan ng mga anak ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan namin katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na po tayo.
Ah, si tatay pala nanguha kanina ng panaggamot.
Mm. Magots na talaga.
Adyaw, oh, may bugaong. Sayang nga, at ito'y tatlo. Nakawala yung isa. Nakawala ni Bossing yung isa, nakalagot.
Ba't di pa nagbabalik, hindi pa nilagay lahat yung isda?
Hmm.
Na Bossing.
Gusto mo ng fish?
Ulo.
Gulay. Ayan.
Sa akin daw.
Hmm. Saging. Ito ah. Pasok na ka ng tiyan.
Yeah.
Mm-mm.
Ah, may laso siyahan eh. Kaya pala yan eh.
Hindi lang mo.
Gusto yung saging.
Hmm. Ano?
Sabaw ah. Mm. Paigupin mo si Dustin.
Dahil pala, dahil pala huli sinaba, sinabadihan eh, kimpi.
Na ano?
Tapos si Tilat.
Ilan?
Saan?
Mga limang kilong kay Tilat na huling kimpi.
Ah.
Nangatlo daw lang nila sa, sa ilog.
Ah, kailan?
Kagabi.
Hmm?
Hindi pa nga ako nakadlo din eh. Kagabi naman ako walang makita ro sa may doon. Hmm. Yun.
Pusa.
Natawag si Dustin. Ayaw daw kumain.
Adyaw ba pa isang isda? Gio nga pala may pasok na yun, honey.
Mm.
Ayan po, at bali kumakain pa rin po kami. Sa next vlog ko na lang po yung pagluluto ng relyenong bangus at medyo mahaba na po itong aking vlog. At dito ko na rin po tatapusin itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!